Mga kababayan, pag-uusapan po natin kung bakit sobrang istrikto ng mga world leaders na puntahan ng mga ordinaryong tao etong Antarctica. Mayroon nga ba silang tinatago rito na hindi dapat makita ng publiko? Yan po ang pinaniniwalaan ng ilang mga tao at ng ilang mga conspiracy theorists. Naniniwala sila na mayroon talagang tinatago dito sa Antarctica na hindi dapat malaman ng buong mundo. Bakit nga ba nasabi ito ng mga conspiracy theorist at ano ang kanilang mga basehan? Tara at pag-usapan po ang buong istorya. Pero bago po ang lahat ng iyan ay hinihiling kong i-like nyo na ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Isang lugar na napakalaki, ngunit halos walang tao. Isang lupain na natatakpan ng yelo na kasing laki ng Amerika at Mexico na pinagsama. Tahimik, malamig, mapanganib, pero higit sa lahat, misteryoso. Ito ang Antarctica. At kung iniisip mong mag-empake at magbakasyon doon, maghintay ka muna dahil hindi po basta-basta na nakakapasok ang mga ordinaryong tao tulad natin rito. Kinakailangan pa ng napakahabang proseso at mga approval. Sa buong mundo, walang ibang kontinente na ganito ka-protected. Noong nineteen sixty-one, pumirma ang mahigit fifty na bansa sa isang kasunduan na tinatawag na Antarctic Treaty. Ano nga ba ang treaty na ito? Malinaw sa patakaran na ito na bawal ang anumang military activity, bawal ang pagmimina, bawal ang nuclear test, at higit sa lahat, walang bansang pwedeng mag-claim na kanila ang lupain ng Antarctica. Parang sinasabi nila na ang Antarctica belongs to no one. Tunog ideal, di ba? Pero sa likod nito, maraming tanong ang maraming tao. Bakit ganun kahigpit? Ano ba ang tinatago nila dito? Imagine po ha, fifty world leaders from fifty countries nagkasundo na poprotektahan nila ang Antarctica. Bakit nga ba humantong sila sa ganon kalaki at ganon katibay na kasunduan? Anong meron sa Antarctica? Pero bago po natin sagutin ang katanungan na yan, alamin po muna natin kung ano ang nangyari bago nangyari itong pirmahan ng naturang treaty. Noong mga panahon na yon, nangyari po ang tinatawag na The Race to the South Pole. Bago ang pirmahan ng treaty, naging entablado ang Antarctica ng isa sa pinaka-dramatic na karera sa kasaysayan. Noong nineteen eleven, naglaban sina Roald Amundsen ng Norway at Robert Falcon Scott ng Britain para maging kauna-unahang tao na makarating sa South Pole. Nanalo po sa race na ito si Amundsen. At ito namang si Scott at ang kanyang team ay pumanaw nung sila ay pabalik dahil sa gutom at matinding lamig. Mula noon, malinaw na sa mundo na ang lugar ng Antarctica ay hindi basta-basta or pwedeng baliwalain lang.
Ang temperatura rito ay kayang bumagsak hanggang negative eighty-nine degrees Celsius, ang pinakamalamig na naitalang temperatura sa ating mundo. Alam niyo po ba na ang Antarctica ay may halos ninety percent ng yelo sa buong mundo at seventy percent ng freshwater supply ng Earth? Ibig sabihin, ang ninety percent ng yelo sa buong mundo ay galing po sa Antarctica at ang seventy percent na supply ng freshwater ay galing din po dito. Pero narito po ang plot twist. Isa rin po ang Antarctica sa pinakatuyong lugar sa planeta. May mga bahagi rito na tinatawag na dry valleys kung saan hindi umulan o umulan ng snow sa loob ng halos milyong taon na. Para kang nasa ibang planeta kapag napadpad ka rito. Now let's go back to the question. Bakit nga ba tila bawal puntahan ng karaniwang tao ang lugar na ito? Well, eto po ang mga dahilan. Una ay dahil sa logistics at kaligtasan. Kailangan mo ng espesyal na permit, training at milyong-milyong piso para makapunta rito. So technically, kung ikaw ay mahirap at wala namang kakayahang pumunta rito, hindi ka talaga makakatungtong sa Antarctica. Kahit mga scientist ay dumadaan din po sa matinding proseso bago makalapag dito. Pangalawa, mayroon pong tinatawag na Antarctic Treaty System. Mahigpit na kontrolado ang lahat ng aktibidad para hindi masira ang kapaligiran at maiwasan ang political conflict rito. So yun po ang mga basic na dahilan at ang dahilan ng mga world leaders kung bakit hindi po basta-basta na aapak ka lang dito sa Antarctica, especially kapag wala kang pera. Pero hindi po naniniwala ang ilang mga tao dyan, particular yung ilang mga conspiracy theorist. Mayroon po silang nabuong mga teorya o mga dahilan kung bakit pinagbabawalan nga tayong makapunta dito sa Antarctica. Unang-una, mayroon daw pong tinatago ditong mga structures. May mga haka-haka na may mga nakatagong sinaunang istruktura sa ilalim ng mga yelo. Noong two thousand sixteen, lumabas ang satellite images na tila nagpapakita ng pyramid-like formations dito sa Antarctica. Ang ilan ay naniniwalang gawa ito ng sinaunang sibilisasyon o baka raw gawa ng mga extraterrestrial beings. Siyempre, wala pa po silang matibay na ebidensya sa theory na yan. Pero nakakaintriga, di ba? Dinagdag pa rito yung mga sinasabi ng ilang mga explorers base sa kanilang mga kwento na mayroon daw silang nakitang kakaibang ilaw o narinig na tunog mula sa ilalim ng mga yelong ito. Pero may mga tunay na misteryo rin na napatunayan po ng science. Sa ilalim ng four kilometers ng yelo, sobrang kapal po nun, ano, four kilometers, mayroon pong natagpuan na isang lawa na tinatawag na Lake Vostok, na isang napakalaking lawa na na-isolate sa loob ng fifteen million years. Hindi ito natutuyo o nagyayelo dahil pinapainit ito ng geothermal heat mula sa ilalim ng lupa. Noong sinubukan po ng mga scientist na kumuha ng sample Nakahanap sila ng kakaibang microbes na hindi pa nakikita sa ibang bahagi ng mundo. Ibig sabihin, maaaring may mga form of life dito na unique sa ating planeta. Well, bukod dyan, mayroon ding mga historical mystery na pinaniniwalaan ang mga conspiracy theorists. Particular yung may koneksyon sa Nazi. Isa pang kontrobersyal na kwento noong World War Two na sinasabing nagtayo daw di umano ang Nazi Germany ng base sa Antarctica na tinatawag na Neuschwabenland. May mga teorya na ginagamit ito para magtago ng advanced technology o kahit mga U F O na nakita di umano ng mga Nazi noon na dinedevelop din nila. Maraming eksperto ang nagsasabing katang-isip lamang ito. Pero ang kwentong ito ay patuloy na pinag-uusapan po sa mga conspiracy circles. At ngayon po, mas lalong lumala or mas lalong tumindi ang paniniwala ng mga conspiracy theorists na may tinatago talaga ang mga world leaders dito sa Antarctica. Bakit? Sobrang higpit po kasi ng control dito. Ngayon, kahit may mga tour para sa turista, limitado lang ito at may mahigpit na rules. Hindi ka pwedeng basta maglakad kung saan mo gusto. Bawal mag-iwan ng basura kahit isang hibla lang ng buhok. At may mga lugar na tuluyang off limits kahit sa mga scientist. May mga bansang nagtatayo ng research stations dito pero hindi para magmina o mag-claim ng territory, kundi para pag-aralan ang klima, wildlife at astronomy. Pero sa aking palagay, ang dahilan kung bakit sobrang higpit ng mga world leaders at nagkaroon pa sila ng treaty para protektahan ang Antarctica ay dahil napakahalaga po kasi ng ginagampanan ng lugar na ito. Para itong isang malaking thermometer ng ating planeta. Kapag natunaw po kasi ng tuluyan ang yelo rito, tataas ang sea level ng halos sixty meters. Sapat na yan para lunurin ang maraming coastal cities sa buong mundo o yung mga lugar na nasa tabing dagat. Kaya mahalaga na maprotektahan ito at maiwasan ang kahit anong aktibidad na makakasira sa yelo o sa balanse ng kalikasan. Marahil ay gusto lang talagang protektahan ng mga world leaders ang lugar na ito dahil kapag ito ay nasira, siguradong mapapahamak ang mga tao, mapapahamak ang buong mundo. Sa huli, ang Antarctica ay isang lugar na puno ng kalituhan, bukas para sa lahat ng teorya, pero sarado para sa karamihan. Sa practice, tila tahimik at walang laman, pero puno ng mga kwento, sekreto at agham na patuloy pa ring sinusuri. Bawal mo itong puntahan ng basta-basta, hindi lang dahil sa batas, kundi dahil sa mismong kalikasan nito na tila nagsasabing Hindi ka handa para sa yelong ito. Kaya sa tuwing maririnig mo ang pangalan ng lugar na ito, tandaan mo na ang Antarctica ay hindi lang isang lugar sa mapa. Isa itong paalala na may mga sulok ng ating mundo na nananatiling misteryo at baka mas mabuting gano'n na nga para maprotektahan ang sangkatauhan. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad P U P, mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!